Hello everybody! This is Tita Kim and welcome to my YouTube channel! But before that, don't forget to subscribe and hit that notification bell para updated kayo every day. So, ang topic natin ngayon ay napakahalagang importanteng mahalaga dahil this is about the wrong people in our lives. About sa mga taong red flag, about sa mga maling tao. Dahil bibigyan ko kayo ng limang signs na kayo ay nasa maling tao. O, di ba? Kung may mga signs na ikaw ay nasa tamang tao, meron din namang mga signs na ikaw ay nasa maling tao. At ano nga ba ang mga yon? So, number one na sign na ikaw ay nasa maling tao is kapag ang relationship ninyo is very, very, very toxic. Yes, kapag toxic ang relationship ninyo, sign na yan na ikaw ay nasa maling tao. Kasi 'di ba, kapag ikaw ay nasa isang relasyon o kaya naman kaya ka nga nagre-relasyon is para magkaroon ka ng kapayapaan sa buhay, para ikaw ay sumaya, para may katuwang ka sa buhay, para gumaan ang buhay. Pero kung ang relasyon na yan ay nagdadala lang sa'yo ng pagka-stress mo sa buhay at pagiging toxic ng life mo, ibig sabihin ikaw ay nasa maling tao. 'Di ba? From the word itself, toxic, 'di ba? Sino ba namang may gusto ng toxin sa iyong katawan, 'di ba? Lahat ng toxic po ay nakakasama. Lahat ng mga basura ay nakakasama. Ano bang ginagawa sa mga basura? 'Di ba? Tinatapon natin 'yan. Kahit anong mga toxic sa loob ng bahay natin, tinatapon natin yan. Ayaw natin yan. Kaya nga regularly, naglilinis tayo. Regularly, inaayos natin yung tahanan natin kasi ayaw natin ng kahit na anong toxic, ayaw natin ng kahit na anong basura. So, ganun din yun sa relasyon natin. Yung mga basura na nandiyan sa relasyon natin or yung toxicity sa relationship natin is hindi yan nagdadala ng kaalwanan o hindi yan nagdadala ng mabuti sa atin. At eto pa, kapag toxic ang relationship mo, bakit nga ba naiugnay ko siya doon sa maling tao? Kasi ang tamang tao will bring out the best in you, for you, and best of your relationship. Ang tamang tao, lagi kang mag-flourish doon eh. Sa tamang tao, gagaan ang buhay mo. Sa tamang tao, magiging better ang buhay mo. Sa tamang tao, gaganda ka. Sa tamang tao, popogi ka. At babaliktarin lang natin yon kapag ikaw ay nasa isang toxic relationship, magulo ang relasyon na meron ka, ibig sabihin ay nasa maling tao ka. And alam nyo, oftentimes, hindi natin alam na nasa maling tao tayo.
Feeling kasi natin, kapag mahal natin yung tao, go lang tayo ng go kasi nga mahal natin. At lagi kong sinasabi, di ba, kapag mahal natin yung tao, bulag tayo. Kaya nga nauso yung line na love is blind. Kasi nabubulag talaga tayo pagdating sa pagmamahal. Pag mahal natin yung tao, hindi natin nakikita masyado kung ano yung mali at tama. Pero dapat aware tayo dun sa nagiging bunga ng ating relasyon kapag tayo ay nasa maling tao. At makikita mo na nasa maling tao ka kapag nakikita mo na ang relationship na meron ka is very toxic na. 'Di ba? Ano ba yung meron sa isang toxic relationship? Unang-una na dyan, kapag lagi na lang kayong away ng away ng away, walang katapusang away mga bes, <laughs> 'di ba? Yung away nyo pa naman, yung kahit na maliliit na mga bagay, pinag-aawayan nyo at nagiging malala, 'di ba? Tapos minsan away kayo ng away dun sa mga same things na pinag-aawayan ninyo paulit-ulit. O kaya naman same people, same person, same reason na pinagdadaanan ninyo at pinag-aawayan ninyo paulit-ulit-ulit, 'di ba? Yun yung isang toxic relationship. Yung lagi na lang magulo, lagi na lang away dito, away doon. Minsan naman, nasasabi ko na toxic yung relationship kapag maraming selosan, maraming pagdududa, 'di ba, sa isang relasyon. Ibig sabihin toxic siya kasi imbis na magkaroon ka ng peace of mind, hindi ka nagkakaroon ng peace of mind kasi inaalala mo baka magselos yung, uh, um, karelasyon mo o kaya naman baka may isiping hindi maganda. Wala ka ng kapayapaan sa buhay and it makes your relationship toxic and makes your life toxic. 'Di ba? So para sa akin, sign yun na, na ikaw ay nasa isang maling tao. Kasi guys, pag naranasan nyo talaga na ikaw ay nasa tamang tao na, mapapansin mo talaga your life is getting better. Mapapansin mo rin yung sarili mo is getting better. Yung pag-iisip mo, mas nagiging malinaw, mas nagiging maliwanag yung buhay, mas namomotivate ka araw-araw, mas may inspirasyon ka araw-araw kasi ikaw ay nasa tamang tao. Pero kapag nasa maling tao ka talaga, mapapansin mo na yung relationship mo is getting toxicer and toxicer. <laughs> Kumbaga, mas lalo siyang nagiging toxic. It's becoming more toxic every day. At going back dun sa sinabi ko, ang isang toxic na relationship ay never na makabubuti sa atin. At never na makabubuti sa pamilya, especially kung may mga anak kayo. Ang isang toxic relationship, nakakahawa yun. Nahahawa yung mga tao sa paligid ninyo na wala namang kinalaman sa pag-aaway ninyo. At very example na dyan is yung mga anak ninyo. Kapag toxic yung relationship ninyo, it affects your children. At hindi lang yun ah, syempre primarily nakakaapekto siya sa'yo. Nakakaapekto siya sa lahat-lahat ng meron ka when you are in a toxic relationship. So I believe kapag toxic yung relationship na meron ka, ikaw ay nasa maling tao. Sign na nasa maling tao ka rin is kapag inuubos ka nila. Yan, yung mga taong getsong lang ng getsong from you hanggang sa maubos ka na ng maubos ng maubos. Ano ba yung example nitong mga sitwasyon na nauubos ka na? Yun bang parang lahat na lang ng pangangailangan ikaw yung nagbibigay. Tapos mararamdaman mo na parang kailangan ka lang ng tao na to. Hanggang sa maubos ka ng maubos kasi ikaw lang ng ikaw lahat ang gumagalaw. Ikaw lang ng ikaw ang nagbibigay ng effort. So let's talk about effort, 'di ba? Sign na nasa maling tao ka pa kapag feeling mo nauubos ka na. Kasi normal naman talaga sa tao ang napapagod, normal sa mga tao ang nauubos. And kapag ikaw ay nauubos, ibig sabihin may lumalabas sa'yo, 'di ba? So imagine niyo yung glass of water, 'di ba? Ang glass of water, habang iniinom, habang natatapon, nauubos ng nauubos. So parang ganun tayo. Kapag ang isang tao ay hingi ng hingi from us, whatever, kung anong hinihingi niya, pera, atensyon, pagmamahal, pero hindi tayo pinupunan, eh nauubos tayo. At kapag dumadating tayo dun sa time na nauubos na tayo, hindi na po yun nakakaganda sa ating mga pagkatao, sa ating mga kalusugan, sa ating mentality, sa ating emotion, the way we view life. Kaya nga, ako I believe, ang tamang tao, bigyan mo man ng pagmamahal, i-reciprocate niya yung pagmamahal na yon, pupunuin ka niya ulit. Naiintindihan niyo ba? Yun yung cycle ng good relationship. Yung kapag nagbigay ka ng pagmamahal, bibigyan ka rin pabalik kasi kailangan mo yun. Kasi kung hindi niya yun maibabalik sa iyo, kung hindi niya rin yun ibibigay sa iyo, mauubos ka. And sign na ikaw ay nasa maling tao kapag ikaw ay nauubos. Kung baga, para lang yung sasakyan eh. Ang sasakyan, para siya tumakbo, kailangan niya ng gas. Pero kung hindi mo papagasan, kung hindi mo lalagyan, matutuyuan. At syempre darating ang oras na hindi na aandar yung sasakyan mo. At kapag pipilitin mo pa rin umandar ang sasakyan mo, masisira yun. So parang ganun din yung buhay ng isang tao na nasa toxic relationship na nauubos. Kapag hindi nare-replenish yung pagmamahal na yon na kinakailangan mo, darating yung time na kahit ubos ka na, ipipilit mo pa rin yung relasyon. Pero sa kakapilit ng kakapilit mo ng relasyon, ikaw na yung nasisira. Para ka ng makinang sira o sasakyang sira na pinipilit paandarin pero hindi na umandar at lalong lumalala. So, I really can say na kapag ikaw nandoon ka na sa point na parang ubos na ubos ka na at lagi kang nasa point ng buhay mo na lagi kang nauubos at hindi ka nire-replenish, hindi nare-reciprocate yung pagmamahal na dapat ma-receive mo rin, I therefore conclude na nasa maling tao ka. Kasi yung tamang tao will always make sure that you are filled with love.
Imi-make sure niya na naaalagaan ka. Imi-make sure niya na nararamdaman mong mahal ka niya. Imi-make sure niya na ikaw ay masaya. Di ba ganun kapag nagmamahalan? You will really make sure na masaya yung partner mo. Minsan nga kahit ikaw is nalulungkot ka na, kahit na wala ka na, kahit na hindi ka na masyadong masaya, basta yung partner mo, mapasaya mo eh. Kasi it brings you joy kapag yung partner mo ay nagiging masaya. So gets nyo ba? Pero kapag ang tao ay lagi ka na lang inuubos, hingi ng hingi ng atensyon sa'yo, hingi ng hingi ng oras sa'yo, hingi ng hingi ng pera sa'yo, hingi ng hingi ng pagmamahal sa'yo, hingi ng hingi lahat ng pwedeng hingiin sa iyo, pero wala namang binibigay na pagpapahalaga sa'yo, nako, nasa maling tao ka na. Kasi again, ang tamang tao, hindi ka uubusin. Ang tamang tao, lagi kang bibigyan para hindi ka maubos at mag-flow yung give and take ng love and care ninyo sa inyong relasyon. And third sign na ikaw ay nasa maling tao is kapag mahalaga ka lang kapag may kailangan. O, di ba? At least mahalaga ka minsan. Char. <laughs> Alam ninyo, minsan, akala natin mahal talaga tayo ng tao, no? Pero mapapansin mo na ikaw ay kailangan lang talaga kapag nandiyadyaan lang sa'yo, kapag present sa'yo, kapag ikaw ay okay at merong naibibigay at naiaambag sa buhay niya. Pero kapag wala na, hindi ka na rin mahalaga. And I know mararamdaman niyo yun, di ba? Bilang isang babae, someone in a relationship, mararamdaman mo kapag pinapahalagahan ka lang dahil kailangan ka. At mararamdaman mo rin yung pinahahalagahan ka dahil mahal ka. Magkaiba yun eh. Pinahahalagahan ka dahil kailangan ka lang o pinapahalagahan ka ba dahil mahal ka? Oh, paano mo mapapansin na mache-check na yung taong to ay pinahahalagahan ka dahil mahal ka? Yung mga taong pinapahalagahan ka dahil mahal ka, yun yung mga taong kahit wala ka nang maibigay, kahit na you are in your worst mood, kahit na nasa downest time ka ng buhay mo, pagtsatsagaan ka niya, mamahalin ka niya. Pero yung mga taong pinahahalagahan ka lang kapag may kailangan sa'yo, yun yung mga taong iiwan ka kapag walang-wala ka na. Iiwan ka kapag may problema ka na. Iiwan ka na kapag mes- medyo losyang ka na. Iiwan ka na kapag may anak ka na. Iiwan ka na kapag mahirap na yung pinagdadaanan sa pamilya. Iiwan ka kapag marami na kayong anak. Iiwan ka na kapag naghihirap na kayo. Yun yung mga taong mahalaga ka lang kapag may kailangan sa'yo.
Pero yung taong pinahahalagahan ka, dahil mahal ka, kahit ano pang season ng relationship ninyo at kahit may dumating pang ibang mga tao na manggulo sa relationship ninyo, hindi ka iiwan, hindi ka ipagpapalit. Kasi nga pinahahalagahan ka dahil mahal ka. Pero yung mga taong kaya kang ipagpalit, kaya kang iwan, kaya kang pagsinungalingan, kaya kang lokohin, pinahahalagahan ka lang kasi kailangan ka. So yun, I believe na ikaw ay nasa maling tao kapag pinapahalagahan ka lang dahil kailangan ka. Kasi yung tamang tao, pahahalagahan ka dahil mahal ka. Wala nang kahit na, wala nang kahit pa. Number four sign na ikaw ay nasa maling tao is if your feelings are being invalidated. Kapag nai-invalidate yung nararamdaman mo. O, di ba? Minsan naman kasi talaga, nag-o-overreact tayo sa mga bagay-bagay, di ba? It happens to all people. Hindi naman sa lahat ng panahon tama yung response natin sa mga bagay eh. May mga time talaga na masama ugali natin. May mga time talaga na nag-o-overreact tayo. Pero yung i-invalidate mo yung nararamdaman ng partner mo, for me, it's wrong. Kasi kung meron mang isang taong dapat makakaintindi sa iyo, yun ay yung partner mo. Kung meron mang isang taong dapat makikinig sa'yo, yun ay yung partner mo. Walang, para sa akin na, walang feelings ang invalid. Feelings nga eh. Ibig sabihin, it varies from people to people. Yung feelings niya is maybe iba sa feelings ko. Yung f- response niya is maybe iba sa response ko. Pero hindi ibig sabihin na mali ako. So, ang pangit kasi sa relasyon is that kapag nasasaktan ka, nai-invalidate yung nararamdaman mo. Especially kung meron naman talagang reason na ikaw ay magalit, ikaw ay mainis, ikaw ay masaktan, pero at the end of the day, ini-invalidate pa rin yung nararamdaman mo. Gets? Yung parang ikaw yung nasaktan, nasaktan ka kasi niloko ka, tapos nung nasaktan ka, parang sinasabi sa'yo na bakit ka nasasaktan? Diba? Dapat hindi ka nasasaktan. <laughs> Ang gulo, diba? Bakit hindi ako masasaktan? Eh, masakit, diba? Ay ba may mga ganong time na hindi invalidate yung nararamdaman mo. Imbis na yung partner mo mag-sorry na lang, imbis na yung partner mo damayan ka na lang doon sa pinagdadaanan mo, na usually ang dahilan din naman bakit ka nasasaktan ay siya, eh ang ginagawa pa is ini-invalidate pa yung feelings mo. And I believe na tayo bilang mga partners sa ating partner is dapat tayo yung nauunang mag-comfort sa kanila. Tayo yung nauunang mag-embrace sa kanila. Tayo yung unang nagki-care sa kanila. But when your feelings are being invalidated in a relationship, for me, that means to say, you are not that right person para sa kanya. Hindi mo naman ibibaby yung nararamdaman niya eh. I'm not telling you na dapat binibaby yung nararamdaman ng isa't isa. Hindi ganon.
We just want a person who can understand what we're thinking and who can understand what we're feeling. Hindi ibig sabihin, hindi nyo kinakailangan na i-baby yung nararamdaman namin. Ang kinakailangan nyo lang is intindihin, makisimpatya kayo, and do not ever invalidate the feelings of your partner. Kasi hindi, wala yang ibang tao na magiging confidant, wala yang ibang tao na best friend, wala yang ibang tao na dapat pagsabihan ng deepest thoughts and feelings niya kundi ikaw. Pero kung i-invalidate mo rin yung nararamdaman niya, eh sino pang pagkakatiwalaan niya? Gets nyo? Kaya minsan, hindi mo masisi kasi bakit sa iba siya nag-share. Hindi mo masisi bakit sa iba siya nagpapa-comfort. Kasi kapag sinishare niya sa iyo, ini-invalidate mo yung nararamdaman niya o kaya naman minamaliit mo yung nararamdaman niya. And most especially kapag ikaw ay lalaki, you have to understand na yung mga babae is very emotional. Yung nararamdaman nila, mahalaga yun. So you have to embrace it. You have to empathize. Kailangan maramdaman nila na yung feelings nila ay valid. Kasi it gives them comfort. Pero kapag yung karelasyon nila, it doesn't give them comfort at hindi sila kinikare, ini-invalidate yung nararamdaman nila. Para sa akin, ang hirap magkaroon ng relasyon na ganun. Kasi hindi mo maipagkatiwala yung iniisip mo at nararamdaman doon sa tao na supposedly kakampi mo hanggang sa huli. Number five na sign na ikaw ay nasa maling tao is mm, wala kang growth. Ayan. Wala kang paglago. Diba? You have no growth. Wala kang paglago. Parang pababa ka na dapat pataas ka. Ako, I believe ah, ang tamang tao, hihilain ka niyan pataas. Pero ang maling tao, hihilain ka pababa. So, sign na ikaw ay nasa maling tao kapag ang buhay mo pababa, kapag ang isip mo pababa, kapag ang mentality mo pababa, kapag ang stress mo pataas ng pataas, palaki ng palaki, imbis na mapagaan ang buhay mo. For me, very important na makahanap tayo ng partner na sasamahan tayo sa pag-abot ng dreams natin. Yung partner na imo-motivate tayo mag-aral, imo-motivate tayo magtrabaho, imo-motivate tayo na mabuhay. Kasi yun talaga yung role nila sa buhay mo. O kaya sila pa yung nagiging dahilan para mawalan ka ng motivation to work or to study or to pursue your dreams. Naku, maling tao po yun. Kasi yung tamang tao, i-encourage ka niyan everyday. Kaya mo yan, diba? You can do it. Ikaw pa ba? Magaling ka, maganda ka, kaya mo yan. Nandoon sila lagi nakasuporta, cheering for you. And they want to see you prosper. They want to see you grow. Pero yung maling tao, Baliktad. Hihilain ka pababa. Sasabihin sa'yo na hindi mo yan kaya. Huwag mo nang applyan yan. Mawaw, hindi, hindi bagay sa'yo yan. O kaya naman, huwag ka nang magtrabaho dyan. Ano ka naman, palpak ka naman eh, di ba? Imbis na yung mga positive words yung marinig mo sa kanya, puro negative yung sinasabi niya sa'yo. Yung mga tao na yon nanghihila sa atin pababa. And I believe maling tao yung nanghihila sa atin pababa kasi yung tamang tao will always encourage you. Minsan nga eh, palpak ka ng tao, pero yung tamang tao, hihilain ka pa rin pataas. Sasabihin pa rin yung mga magaganda sa'yo. Kahit na may mga failures ka, kahit na may mga pinagdadaanan kang hindi maganda o may mga nagawa kang hindi maganda, may mga kapalpakan ka, yung tamang tao will always notice what is good in you. Pero yung maling tao, kahit gumawa ka pa ng mga magagandang bagay, ang lagi pa rin mapapansin yung mga mali sa iyo. Ayaw nilang mag-grow ka. Gusto nila makulong ka lang doon sa box na meron ka. Kasi ayaw nilang malamangan sila. Di ba may mga ganong tao, ayaw nilang malamangan sila. Kaya, diyan ka lang. Pero yung tamang tao will always do his or her best para tulungan kang ma-achieve yung full potential mo. So that's all for this video. Pero syempre hindi lang yan limang mga signs. Pero kapag five over five ang resulta mo dito sa video ko na to, lahat may check, abay, mag-isip-isip ka na kung ikaw nga ba talaga ay nasa tamang tao o baka maling tao na yan. Thank you so much for watching at laging tandaan, ikaw ay mahalaga at ikaw ay kamahal-mahal. Bye!